Video. Ito, pasalubong ko sa misis ko. Ito,
Sa akin, Tess, ha? Ang daming manok.
ito pasalubong ko kay misis ko.
Ate Julie?
Oo, ito.
Kulataw?
Jollibee.
Jollibee.
Jolly, Jollibee, pasalubong ko. Ito, hmm, saka to, kainin ko.
Ha?
Ito, sa misis ko.
Sa kanya. Kanin lang, no?
Oh, Jollibee. At least pasalubong ko Jollibee. Samahan niyo ako kumain. Mm. Sarap. Sarap talaga ang chicken ng Jollibee. Juicy. Sumulit na. Sarap. Wait, wala na.
Ah, naman!
Mm.
Wala naman.
Sarap eh. Ano?
Sandra, puta, no rice, oh.
Hindi pare, ito kasi pare oh. Kakainin ko to pare.
Ah.
Saka to pare. Tapos to pare, pasalubong ko sa misis ko. Pasalubong ko yun pare. Iniingatan ko yun pare. Oh, at least, ja, pare, Jollibee yun, pare. Oo, oh, pare. Sarap. Tangin na ako. Sarap pa naman, oh. Hmm? Sarap. Panama. Pare. Marking T V. Panama. Pare. Ano yun?
Tapos ka naman na kumain.
Hindi ning ito, pasalub... Ito nang kain kain ko to, ning. Ito, ning, pasalubong ko sa na misis ko.
Ano yan? Kanin?
Hmm. At least Jollibee yan. Panama. Sarap. Sarap talaga. Hmm.
Mm. Sarap. Mm.
Sarap, Neng.
Sarap ning. Mm. Pangalawa. Mm. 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 Panama, Martin T V. Yan. Mm. Mm, sarap, mm. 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 Shout out sa matabang setter ng Fatima. Mm. Sarap yun eh. Mm. Sarap po. Mm. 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 Sarap tan. Tanga na. Hmm? Mm. Mm. Sarap po.
Ah, andun pala lahat ng tissue sa kanya.
Panama.
Parang wala nangyari.
So, ayun guys, tapos na ako kumain. Ito, pasalubong ko sa misis ko. Dali lang, sir.
Ha?
Yung pagkain, sir, ito, pasalubong ko sa misis ko.
<laughs>
Panama, sir, no? Dali na, sir. Baka, uh, at least, sir, Jollibee.
Sobrang kanin. Yeah.
See you. Rizal, Nueva Ecija. Malapit na akong makauwi ang pasalubong. Ayan guys, malapit na ako sa bahay namin. Maibibigay ko na yung pasalubong ko. Hintayin mo, Mal. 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 Pasalubong ko sa'yo.
Ano yun?
Alin ka, pasalubong nga ako sa'yo.
Bida ang saya. Ano yung bida ang saya?
Ano, Jollibee?
Hmm. Ano ka? Ito oh. Matuwa ka ba? Hmm.
Eh, ano to? Rice to.
Oh! Bida ang saya nga.
Rice nga to. Kala ko burger.
Oh! Pasalubong ko yan sa'yo.
Rice nga. May sabihin mo huwag na magsaing, oh.
Pasalubong ko. Kunin mo ah.
Kala ko Jollibee.
Kunin mo yung pasalubong ko.
Ay, ganda sa'yo. Yung doon, yung bida ang saya, yung burger ni Judy.
Ito oh. Oh. Mm.
Ayoko yan.
Kunin Pasalubong ko ngayon eh.
Ayoko to.
Ba't malungkot ka?
Paano di mo ako pinapansin?